Sa mga O F Ws naman natin na lagi na lang isinasangkot yung sarili nila sa mga kalokohan, nananadya na gawin, basta gusto nila, gagawin nila, kahit alam nila mapapahamak sila. Utang na loob naman, alam nyo, hindi na ho namin malaman kung paano pa kayong i-remind, paano pa kayong asikasuhin, paano pa namin kayong pagsisilbihan. Ba? Merong magpapanggap na mga prostitute nandiyan sa Sharjah, mas magugubag, iti-TikTok nyo pa. Diba? Tapos, eto na naman, siyempre, siyempre, ano pang gagawin natin? Di ba? Sasaklolohan kayo. Yung iba, makikipag-away pa dahil pinagpipilitan mag-cross country sila. Kahit na mapapahamak, pag napahamak naman, magsususumbong na naman kayo sa lahat ng mga television station, radio, pagkatapos iibahin nyo naman yung kwento, hindi nyo gag- hindi nyo ikikwento yung kalokohan ninyo. Di ba? Iba na pagtripan lang lumipad, tiningnan lang kung ano meron doon, pagkatapos kung ano-ano na mga sasabihin, mag, magpupumilit umuwi. Alam niyo, paano ho ba natin talaga kayong aasikasuhin? Recently, meron nag-shoplift sa Singapore. Ang rason sa akin, eh umamin naman, bakit kailangan pang imbestigahan? Diyos ko naman. Ano ho ba tayo? Di ho ba tayo nahihiya sa mga pinagagawa natin? Tandaan nyo, pag kayo lumipad ng bansa, nagtrabaho kayo dyan, para kayo